Diyos ko. Grabe. So, ayun mga kaidol, no, mapagpalang hapon sa inyong lahat, no? Medyo hapon na mga kaidol, no? Inabot na tayo ng hapon dito. At patuloy pa din tayo, no, sa eksplorasyon at sa ikakabuti ng bayang ito mga kaidol. Grabe. Kanina mga kaidol, no, kakaiba yung panahon kasi biglang umiinit mga kaidol, no? Tapos biglang umuulan din. Kaya yung mga bata dito mga kaidol, no, na mga katutubo, prone sila sa sipon, no? Sipon na tubo. So tayo din mga kaidol, no, sa kasawiang palad, parang dadapuan din tayo ng sipon at saka ubo mga idol kasi medyo makati na yung dito mga idol, no? Dahil nga sa pabago-bagong panahon mga idol ba. So ayan. Sana, no? Sana makita natin si Niljan dito. Kasi sabi ni Inday, dito daw pumunta si Niljan mag-explore. So sumunod ako dito mga idol, no? Hindi ko alam kung saan banda ngayon si Niljan. Pero sana mahanap natin si Niljan mga kaidol, no? At magkasama kami ngayon mag-explore. Medyo matagal-tagal na din mga kaidol, no? Simula nung huli namin exploration. So ayan. Sa lahat pala ng mga nanood, no, ng videong to, maraming maraming salamat mga kaidol, no, sa walang sawang pagsuporta ng ating YouTube channel. At ako'y nagpapasalamat mga kaidol, no, sa tulong nyo, no, sa panonood, no, sa paghindi pag-skip ng ads. Ayan. Nagpapasalamat ako ng marami dyan mga kaidol kasi malaking tulong na po yan sa amin, no.
Yan. Ibon dito banda, no? Yan. Tukno. Ayan mga kaidol, oh. Medyo ano yung ano natin dito. Yan. Yan yung sa likuran natin kanina, no? Ano, kung makikita nyo, kakatapos lang medyo humina na, no? Humupa na yung baha. Pero kanina talaga mga ka-idol, yung baha dito, ay talagang malaki yung baha dito, no? Ayan, no? Ayan. So, pasalamat tayo mga ka-idol, no? At hindi umulan ng malakas. Kasi kung umulan ng malakas mga ka-idol, mahihirapan tayo, no? Kasi tatawid pa tayo dun mga ka-idol, dun banda. At delikado, no? Pag malakas yung agos ng ilog mga ka-idol. Yan. So, yan mga ka-idol, nagtanong ako dyan, no? Dun sa batang nakasalubong ko, isang katutubo. Nagtanong kasi ako, ba't may ano dyan? So may nagtanim pala dito mga ka-idol, no, ng kalabasa. At sabi ko, mabuti naman na yung mga farmers dito, ano, nakabalik na. Hindi ko alam kung bakit dito nag-explore si Neil dyan mga ka-idol, no? Pero punta pa din tayo dito. Ayan. Medyo parang uulan na naman, no? Ayan, no? Makikita nyo nandito si Neil dyan na. Uy. Ayan. Dito nga si Neil dyan mga ka-idol. Tol? Uy. Sabi na eh, ikaw talaga. Okay lang, ikaw.
Basta.
Dito ako na-explore ako. Akala ko wala akong kasama ba. Nandyan ka pala.
Hindi, pumunta ako doon sa inyo. Sabi ni Inday, dito ka daw nag-explore kaya sumunod ako dito.
Exploran ko kasi ito. Maraming mga kalaban dito na nakapaligid ba.
Akala ko ba, ano na, mabuti na yung ano dito kasi nakabalik na yung mga farmers dito ba?
Yun nga. Bukan niya problema kay nana sa mga bagong kumandir karon din ay kanang grabing gahi ano sa mo'y na naggobyerno diri ba.
Bakit? Uy.
Tapos ang ilang mga batos-batos ng mga ituman ng mga ikapa munay grabe gyud ang pag abusar diri. Ya, kumusta imong kinabuhi?
Okay lang tol.
Kumusta yung eskwela nimo?
Okay lang.
Nagdara mga kakaraos ha?
Nakakaraos naman. Oo, nakakaraos lang. Ayan o. Parang uulan na naman tol. Oh.
Tol, maulan na naman tol.
Kanina umulan, ngayon uulan na naman. Ganda yung ano ngayon dito mga kaidol. No?
Safety na tanin ring lugar, tol.
Oo nga eh. Ayan o, makikita nyo naman. Makikita nyo mga kaidol na matataba yung mga pananim dito. No? Pananim.
May nakita nga kanina dito, tol.
Wala tol?
Nakita ka?
Bakit?
Daghan mo to, namo to nagkuan diri nakita nako nga ituman ba ituman.
Ay, may nakita ka dito? Uy. Bakit?
Nagpapalipad siya ng orasyon, tol.
Jesus. Papalipad ng orasyon. Mga idol. Nararamdaman ni Neil dyan mga kaidol na yung ituman dito. Nagpapalipad ng orasyon mga kaidol. Ano yun tol?
May naramdaman ka?
Hmm.
Tagulilong ha, tagulilong. Sa malapit yung kalaban. Tama, tama.
Uy. Parang nandito lang siguro tol. Dito nagtatago pa. Tingnan natin.
Yan mga idol, no? Nakita na namin yung sinasabi ni Neil dyan mga idol na ituman, no? Sige tol. Ayan mga idol. Diyos ko. Ayan mga idol, papunta na si Neil dyan mga idol. Grabe. Mga idol. Jesus. Parang di ka pa rin nagbabago tol. Yung mga galawan mo pa din ba? Talagang
Malakas yung enerhiya ng itim na enerhiya, no?
mga idol eh.
O sinaniban siya ng itim na diwindi, tol.
Hindi basta-basta yung kapangyarihan niya tol.
Napansin ko.
Ano yun tol?
Kailangan natin maingat, tol, dahil yung kaibigan natin si Diwinding Peter, sabi niya sa akin na may mabibihag daw.
Diyos ko.
Isa sa mga team believers ang mabibihag.
Ingat lang talaga tayo ngayon tol. Kasi sa panahon ngayon, hindi na
Dahil meron tayong, may mga kalaban tayo ngayon ng mga babaeng commander. Huwag tayong magkuan, kumpiyansa. Ano yung sabi mo, tol?
mag-iingat talaga tayo ngayon kasi sa panahon ngayon, grabe na yung nagaganap na mga ano ba, patayan.
Nagkalat na kasi tol.
Tol.
Ayun.
Pwede ko bang ipasama sa iyo si Pantol? Si Solo? Doon sa boarding house mo magtira, makatira.
Pwede naman, bakit?
May plano siya kasi magkuan, may kuan na kasi siya, may nobya ba? Tapos taga doon sa kuan sa pangalan ni sa bayan.
Ah, gawin na lang natin tol. Ano, may bakante namang ano doon. Doon lang natin patirahin kasi sabi mo may magnubya. Ano naman yung privacy nila, di ba?
Di wala pa man sila nag-uban. Eh, doon lang siya palagi ba?
Ah, hindi pa sila nag-ano pala.
Eh, sabi niya sa akin, pwede sana magkuan. Hangion lagi daw ka. Ya, sa puyo lang sa dali.
Ah, pwede naman.
Kinabuhi po siya dito. Okay, mag seryoso na may bataan mo, minyo mo siguro.
Miya na siya.
Bata pa kani kayo na minyo-minyo. Pero wag na trabaho. Noon maayo man sa mo uma pero kiki gyapon.
Kasi di naman pwede na dito lang siya mag-ano.
Si gusto niya magtrabaho pud ka ng mga kuan ba, bakery, mga ano ba, mga shop.
Diba? Baka din yun yung ano niya, yung gusto niya. Kaya gusto niyang pwede naman, sabihin mo lang na papuntahin doon.
Hilig ba hilig. Sige, ingnon ako.
Oo. Para mas okay din ba? Uy, may nakaputi tol.
Ha?
Nakaputi sa unahan mga idol.
Oh, man. Nahirap yung buhay natin ngayon dito sa kuan tol. Wala, ako nga nakadawat ng ayuda.
Wala tol, bakit?
Eh, masilingan na to, nakadawat ng sila ayuda pero kaya ayo parang hindi tayo makakatanggap ng ayuda nito.
Yun tol, oh, nakaputi.
Ano man?
Dumadaan mga idol.
Tol, basig mao na tong doktor tol. Ah, naglakaw-lakaw. Ah, sagingan dapit.
Ayun oh, nasa sagingan. Ayun oh.
Aman. Ay, uy, sige tol. Ay, kato ng mga doktor tol.
Doktor sa ano?
Sa organ buying.
Teka.
Posible na wala naman roy kuan trabaho ron. Nangita nagbata tol ba?
Siguro.
Oh, nakaputi man oh. Eh. Para na to. Tudlo na to.
Tara, tara.
Tudlo na to. Para maka kuan ta ba? Unsay diskarte na niya.
Ah, titignan natin doon.
Organ buying ba ron? Grabe organ buying ron dre.
Kasi maraming mga adik na ngayon. Nangangailangan ng pira. Ayun oh. Yun sa mga idol oh.
Kawawa yung mga bata dito mga kasulod. Grabe yung kuan nila. Grabe yung paghirap nila.
May ginagawa siya, tol.
Naman.
Ayun, no?
Ah, nagulat lagi nagbata lagi. Nagulat nagbata nga makidnap. Yes, grabe gud no. Grabe gud ba. Badlungon juga ning mga kuan ba mga
Grabe. Ano? Punta natin?
pasukin natin, pasukin natin.
Tara.
Yung kuan.
Tara. Tara, tol. Tara.